Siyempre ngayon, katatapos ko lang mag-exercise. So, nag-exercise tayo. So, ngayon, mag-fertilizer tayo ng pamblooms. Okay? So, yung ginagamit natin fertilizer para po tutulungan natin yung orchids natin na mamumulaklak sila. So, ito na po yung panahon na para magbigay na po ng bulaklak si orchids. Okay? So, kailangan natin sila tulungan. So, ngayon, bibigyan natin sila ng kanilang pagkain. So, wala akong ibang tinutukoy, kundi ito po, pamblooms po mayan mga besi ko. At ipapakita ko rin sa inyo kung ano po ba yung gamit ko sa pamblooming, mga besi ko. At para po may idea kayo. Okay? Ayan. Ina-adjust ko po ito. Ayan. Okay? So, ipapakita ko sa inyo yung anong ginagamit ko pang blooms. Ito po yung ginagamit ko pang blooms. So, ito po yung ginagamit ko pang blooms, mga basic ko. Okay? Ito po yung ginagamit ko pang blooms. Ayan po. Bloom fertilizer. 15, 15, 30. So, ayan po yung ginagamit ko fertilizer para bibigyan natin sila ng flowers, mga basic ko. Okay? Pag nakikita niyo mga basic ko, meron po itong flowers, pero I don't know why not open it. So, ayan. Hindi pa po siya nagbukas. So, nakatutok na po siya sa, ano, sa init. At, bali yan, nakatutok po siya sa mainit. At dito banda mga basic ko, ay, ano, bibigyan din natin ng mga fertilizer. Yan. Pambloom mga basic ko. Okay? So, yan mga basic ko. Ito na po yung aking, wala po itong ano mga basic, wala po itong, wala po siyang ano, ID. Walang pangalan di tulad ng mga iba. May pangalan yan. Ayan, may mga pangalan yan sila. Okay? So, ngayon, kahit po maliit, bigyan natin sila ng fertilizer para po may pupus nila na mag-flower po sila. Ngayon, gagawin natin, magbibigay ako ng fertilizer, mga basic ko. Alam nyo, sa totoo lang, kahit hindi po orchids, ay binibigyan ko po sila ng fertilizer pang-bloom. So, bali po, pag gusto niyo po magkaroon po ng ugat yung fertilizer niyo, meron po tayong fertilizer niyan. Pamparami po ng ugat, mga basic ko. Kasi po, ang orchids ay doon po kumukuha ng energy sa ugat, mga basic ko. Okay? Now, clear mga basic ko, dahil nga iniba ko na po yung position, bali nakalagay doon, rosas na lang mga basic ko. Okay? So, nakikita na natin yung anong meron doon. Makikita nyo yung vanilla ko, napakahaba na. Aabot na yan sa Quiapo.
So, anyway, mga besi ko, iba naman yung fertilizer ng paglagay ng pamparami po ng ugat sa orchids. Pareho po yung pamparami ng ugat ng orchids at saka pamparami po ng tubo ng orchids. Pareho po yung kanilang fertilizer. Ngayon ay ginagamit natin ay pang-blooms po, mga besi ko, dahil po matanda na po yung ating orchids. So anyway, time to give them vitamin kasi stage number 4 na po sila. So kailangan nila ang vitamin, fertilizer, dahil nga stage 4 cancer na po sila. So well, ito bibigyan ko po sila ng kanilang blooms, pang-blooms po, mga besi ko, dahil ito na po yung panahon na para po magbibigay sila ng blooms. Okay, mga besi ko? So, ngayon, ang una natin ay aking cymbidium. Ito po, mga besi ko, binili ko po kay Carmina to, itong cymbidium ko nandyan. Kapag nakikita nyo, yan po yung cymbidium. Yan. Okay? Yan po yung cymbidium. Alam niyo magkano kuha ko niyan? 600 peso, mga besi ko. So, I have to take care kasi pag once na mamatay yan, sayang yung 600 natin. Di ba? Binili ko po yan ng 600, mga besi ko. Clear na clear. So, well, ang gagawin natin ngayon, ipupost natin sila mag-flowers. Okay? So, bibigyan po natin sila ng kanilang fertilizer. So, sinare ko na po sa inyo. Lahat yan po, bibigyan natin sila ng pang-blooms fertilizer. So, kahit po hindi yan orchids, eh, bigyan ko rin yan, eh. Hindi naman yan mamamatay, eh, kasi fertilizer naman yun, eh. Pang-blooms po yan ang binibigyan natin. So, well, bibigyan natin sila. Okay? Tapos, mai-share ko rin po sa inyo yung ating orchids. Pag makikita niyo po na ganyan, green na green, ibig sabihin po, yung ginagamit natin na fertilizer, okay po sa kanila. Bali, ang sikreto ko po sa aking mga orchids, every once a week lang ko po sila binibigyan ng fertilizer. But non every month, every month. Every once a week lang po. Bali, bago natin sila lalagyan ng fertilizer, ay buhusan muna natin ng tubig sila bago natin sila bigyan ng vitamin. So, well, hanggang dito na lang po. Hindi ko na po pahabain dahil sinare ko lang po sa inyo yung pinapakain ko po sa kanila na pang-blooms para po magbo-bloom sila. Ipupush natin sila magbo-bloom, mga besi ko. Ngayon, mga besi ko, meron tayong problema dahil nga yung mga langaw, ay, mga langaw, yung mga ano ba, yan, no? Anong tawag dyan? Nambe puliga. Mapia pamun gay puliga ka hindi yun nangangagat.
Okay? Yan, no? Hindi ko alam saan galing yan. Baka may bahay dyan. So, well, gagawa natin ng paraan, mga besi ko. At bago ko alis at ipakita ko sa inyo yung aking nabili sa Lazada, sawa. Ayan, mga besi ko. Diba? I don't know what is the name of English. Lumabas na po yung kanyang ano. So, siyempre, ito-transfer natin yan, mga besi ko. Okay, so ito-transfer ko po siya. Lagi ko pinapalitan yung tubig niya ay baka po mabaho. So, hanggang dito na lang. At sana po hindi kayo magsasawa panoorin yung aking video. So, yan. Nakikita niyo ang mga besi ko. Bigyan natin ng fertilizer yan pang blooms, mga besi ko. Kasi magbo-blooms yan. So hanggang dito na lang, ipapakita ko sa inyo kung anong resulta pag magbo-blooms na po yung mga non-orchid saka yung mga orchid. Salamat po. Bye-bye po. Bye.